So mga parikoy, ayan pa yung bagong video, mga parikoy, no. So naari ta karon, mga parikoy, dinhi sa among balay, mga parikoy, no. Flex din nato ang lugar, mga parikoy, nga asa ko gipakatawo, mga parikoy, no. So mao din kusina sa among balay, mga parikoy, oh. Na ako nang gi-flex ng mga parikoy para makabalo pod mo nga mao din akong balay diri sa Bohol, mga parikoy, nga bakasyon mi kani dito nga kwarto na ko ni, mga parikoy, pa human pintura, mga parikoy, oh. Gubot pa kayo, mga parikoy, mari kwarto sa lalaki, mga parikoy, no. So mao din mga parikoy ang sala, mga parikoy, oh. So mao din ako maigsuon picture na mo mga magpamilya, mga parikoy, oh. Nari ko sa eskwela pa og college, mga parikoy, naagi ni ko Christian Jet pod, mga parikoy. Mao din akong papa, mga parikoy, so panahon nga official pa siya sa among barangay, mga parikoy, no. So kani, mga parikoy, no, kay mga video ako ni ginimo kanang mga motor, mga parikoy, yung kani sa balay, mga parikoy. So nay nang motor na na, mga parikoy, taod pintura ni sabi nga medyo guba na mga parikoy. So mga parikoy, mo diri ni among lugar, mga parikoy. So akong balay, mga parikoy, nasa likod ako, mga parikoy. Ganahan ko mouli aning Pilip among lugar di parikoy diri sa Bohol kay ngano hapsay kay, mga parikoy, kay mingaw, mga parikoy, tapos maayo kay hangin na, mga parikoy, presko kaayo, mga parikoy, no. Malamig gyud ang makauli probinsya, mga parikoy, lagi na. So karon, mga parikoy, mao din ni, mga parikoy, no. Gawas di ko ni si kalsada, mga parikoy, kay akong pakita sa inyo, mga parikoy, nga mao ni ang lugar nga diha di ko nag-eskwela elementary ng Luyo, mga parikoy, kanang eskwelahan na kaniyo. So kung makita na to na ng kilid, mga parikoy, diha ko eskwela grade 1 taman sa grade 4, mga parikoy, kay sa una, mga parikoy, taman ra man siya sa grade 4 kay primary pa man na. So karon, mga parikoy, dili na na siya primary, elementary na na karon, mga parikoy niya. Text di pud na ako akong igsoon, mga parikoy, mo niya ang asawa mo trabaho na niya ang asawa, mga parikoy. Grabe na akong katawa mga parikoy kay suko siya na akong gibidyohan. Mao ni akong manghod si Jimboy, mga parikoy, shout out pud sa iyo, mga parikoy, no. Shout out pud ko kay Prince Vlog, mga parikoy, ug sa iyang pamilya, mga parikoy, nga Basilad pamilya, mga parikoy. Renz Vlog, shout out sa iya ug sa iyang mga pamilya nga mga Basil, mga pamilya, mga parikoy. So <laughs> kay, mga parikoy, grade 1 dito naging gabi, mga parikoy, sa case, mga parikoy, kay inom na inom ko balik karon, mga parikoy, yun unsa naman ko, mga parikoy, no. Tapos mo din ako papa, mga parikoy, flex na ako ng papa, 78 years old ni, mga parikoy, no. Ako manita sa unahan, mga parikoy, gipakita na ko ang kusina ng mga parikoy, ang dirty kitchen ng mga parikoy, no. Kita na ko mga parikoy, mao ni diri akong mama magluto bibingka ni, mga parikoy, no. Ano mo di among manok, mga parikoy, pang breeding ra na siya, dili na siya pang sabong, mga parikoy, pang breeding kay dako na nga manok basila mga parikoy. Mao din balay sa igsuon, mga parikoy, nasa luyo, mga parikoy, kana siya nga mga balay balay ang parikoy, no. Nya diri unahan, mga parikoy, diri mosaka ko ani kay motanaw ko sa sulod sa balay ng mga parikoy, no. Balay, mga parikoy, no. So kay mo din ang entrance, mga parikoy, din mosulod ta aning kuan sa iyang balay, mga parikoy, tan-aw na to. Mo din yung mga kapayas, mga parikoy, mo yan kanindot aning probinsya, mga parikoy, kay daghan mga prutas na mga kalunggay. Kung gusto ko magulay, wa jud problema, mga parikoy, no, kung sa probinsya, mga parikoy, no. So mo mga parikoy, sulod na ko ning balay, akong flex ko ning balay, parikoy, sa akong igsuon ako diri sa sulod, mga parikoy, no.
So medyo nindot ning kwarta balaya, mga parikoy, kay dako-dako man ni gasto, mga parikoy, ni kantidad man ni hapit pud mo 1M, mga parikoy, no. So mao ni flex, mga parikoy, no. So mao din ako nakita sa parikoy sa dingding, mga parikoy, oh. Bless this home, mga parikoy, di ba? Always put your God in the middle, mga parikoy. Mao din akong nanay, mga parikoy, oh, nag tanaw sa siyang kwarta iyang kwenta unsaon ni halin sa iyang bibingka, <laughs> mga parikoy, na nakuratan gani sa mga parikoy kay dapat ni ko kilid sa kabantay nga nag-video ko, mga parikoy. <laughs> Katawa ko nanay, mga parikoy, no. So karon, mga parikoy, no, ato na dili po na motuyok ta mga parikoy pud ang gawas kay tan-aw na to ang gawas, mga parikoy, dali na nako itang ang iro namo, mga parikoy, dugay na kani iro nga si Box, mga parikoy, tambok na kini. So kani nga iro, mga parikoy, sa ako ni gisuon nga si Bobby, mga parikoy, no. Tambok kani nga iro, mga parikoy, kay hingaon kaya mo ni, mga parikoy. Nya karon, mga parikoy, ngisi-ngisi ko na, mga parikoy, nanguna na po ko sa isud-anon niya padudto, <laughs> mga parikoy. Nya dinhi ra taman, mga parikoy, kita-kita ta sunod na to mga video di, mga parikoy. Ayo limot og share, mga parikoy, ug follow kung ka follow.